Hoy, Pusit, ha, tignan mo yung itsura mo. Ha, mukha kang buhaya dyan, ha. Ha? Tignan mo, oh. <laughs> Tignan mo yung itsura mo, ha. Halata naman eh, mukha kang masaya, nakapanira ka na naman. Hindi mo ba naisip na dahil sa bagay na yan, nagmukha ka na namang walang kwentang tao? Kasi isipin mo naman, yung Pangulo may accomplishment na naman samantalang ikaw, ha, nandiyan ka pa rin. Ha, mula nung na-issue sa'yo yung confidential fund mo at dahil nagpupupunta ka sa ibang bansa nung panahon ng bagyo, ha, wala ka nang nagawa, wala nang narinig sa'yo at wala ka nang maipagmamalaking nagawa mo. Ha, kaya sa bagay na yan na bumaba ang bigas, nagmukha ka na namang walang kwentang tao. Alam mo, sa totoo lang, dahil sa statement mo, nagmukha kang bobo, ha? Pwede ka na naming tawaging bobo. Bakit? Dahil meron bang mga magsasaka na magtatanim ng palay na para lamang ipakain sa hayop? Ha? Meron bang ganong klase ng palay? Bobo ka pala eh. Ha? Hindi mo naisip, wala ka man lang kautak-utak? Nag-iisip ka ba o sadyang mema ka lang na meron ka lang masabi para may maibatikos ka? Ganyan ka na ba talaga kadesperado? Sasabihin mo pa na yung murang bigas ay gagamitin lang para sa pangangampanya. Bakit? Kapag ang kompletong alyansa ba ay nakapasok, magiging pangulo ba ulit ang presidente? Ha? Isa ka talagang bobo at tanga kung mag-isip. Wala ka talagang kabobohan na hindi mo ipinapakita sa tao. Napakabobong tao, ang sarap sampalin, kung di ba naman isang damukal na bobo at tanga kung mag-isip. Isipin mo naman, meron bang gobyernong magpapakain ng pagkain ng hayop sa tao? Ha? Anong tingin mo sa gobyerno, mamamatay tao na katulad ng tatay mo? Hindi ba kung inyong matatandaan nung kapanahunan ni Duterte, tumaas ng tumaas yung bigas hanggang sa naupo yung Pangulo? Biglang bumaba ng 60, bumaba ng 40, bumaba ng 45, di ba umabot ng 35, umabot ng 30 hanggang ngayon, meron na ring 29, tapos meron pang 20 ngayon na i-release sa Bisaya sa susunod na linggo. Alam mo, katulad ng sinabi ng tatay mo, napakagaling, napakagaling ninyo talaga sa pag-iintriga. Halata naman eh, di ba? Kung manira ka, akala mo talaga merong katotohanan yung mga sinasabi mo. Ito uulitin ko sa'yo, ha? Dahil sa bagay na to nagmukha kang walang kwentang tao, isipin mo ba naman, mula nung naupo ka sa gobyerno, ay wala ka man lang nagawa na maipagmamalaki mo, hindi katulad ng Pangulo na kahit nananahimik lang, ang tao ang kusang nakakakita ng kanyang mga ginawa. Ha, kaya wag kang bobo sa sarili mo. Isipin mo kung paano mo bubuhatin yung mga kandidato mo nang hindi nagyayabang, nang hindi nagsisinungaling at naninira. Ha? Huwag kang bobo sa sarili mo nang hindi kita namumura. Tanga ka! Ha? Sampal mo sa mukha mo yan.